Maligayang pagdating sa DigiRiseStudio, ang iyong pinagmulan para sa premium na digital na disenyo. Nag-aalok kami ng komprehensibong koleksyon ng 8 propesyonal na digital na produkto para sa mga negosyante, creative, at propesyonal na pinahahalagahan ang estilo, katumpakan, at visual na epekto. Ang bawat template ay idinisenyo para sa kalinawan, pagiging sopistikado, at internasyonal na kalidad, na nagbibigay sa iyo ng mga tool upang palakasin ang iyong digital presence at bumuo ng isang pangmatagalang brand. Mga nilalaman, mga template ng disenyo moderno, eleganteng mga layout para sa pagkakakilanlan ng tatak. Mga template ng social media, mga madiskarteng visualization para sa mas mataas na pakikipag-ugnayan. Mga template ng thumbnail ng YouTube, kapansin-pansing mga pabalat na umaakit ng mga pag-click. Mga template ng presentasyon, mga disenyo ng pangkorporasyon at malikhaing slide. Mga template ng resume, propesyonal na resume na may epekto. Mga imbitasyon sa kasal at party, elegant, ganap na nako-customize na mga imbitasyon. Client Welcome Kits, mataas na kalidad na mga client onboarding kit. PR Media Kits, mga propesyonal na press at influencer kit. Premium Market Value. Ang kumpletong koleksyon, na nagkakahalaga ng $185, ay magagamit lamang mula sa DigiRiseStudio sa halagang $99. Kasama sa bawat PDF ang mga na-edit na layout, mga cover na may mataas na resolution, lisensya para sa komersyal na paggamit, hakbang-hakbang na gabay sa pagpapasadya, mga pangunahing benepisyo, pagtitipid sa oras, handa ng gamitin, ganap na nako-customize na mga template. Propesyonal na kalidad, dinisenyo ayon sa mga internasyonal na pamantayan. Visual consistency, pare-parehong estilo para sa pagkakakilanlan ng iyong brand. Versatility, tamang-tama para sa negosyo, malikhain, at personal na paggamit. Dalhin ang iyong brand sa susunod na antas gamit ang mga premium na tool sa disenyo na nagbibigay inspirasyon sa tagumpay. Tuklasin ang kumpletong koleksyon.